Sabi ni Deno, itong mga to. Hindi na tinulungan maghugas. Hindi niyo tinulungan si Deno maghugas.
Kaya na nga nakaubos na ulam.
<laughs>
Paa mo.
Ganda ng bahay nila Dayan, no? Oh, daming palay.
Dami, oh. Di ba gugutom?
Ah. <laughs> Basta yung walang laman daw. Sako lang. Ganda ng buhay province, mga idol.
Boy Province.
Shout out kay Kuya Koping. Kuya Koping Vlogs. Asan na yun? Nasa kabila? Andun si Kuya Koping nag-aayos ng kanyang binilad na palay. Inabot ng ulan. Yun ang problema dito, mga idol. Marami kang palay, pero hindi mo mabilad. Puro ulan. Wala akong palayan dito. Ito yung patubig ng Patihan, Barangay Patihan. Uy, natay ka dyan. <laughs> Ganda, no? Ang ganda, mga idol. Ito ang magandang ano, tangke ng tubig. Ang laki, ang taas, oh. Tapos ito yung makina niya, meron siyang water tank.
Nice one.
Ganda, mga idol. Sana sa ibang lugar meron din ito. May ibang lugar na hirap din ng tubig. Pero Barangay Patihan sa Kalam. Ganda ng tangke nila. <clears throat> Baka naman sa ibang lugar dyan.
Sabi niya din, hindi daw 100% pinaputol. Dapat kaya hindi ganun.
Kaya nga eh. Ang ganda, mga idol, oh. Buhay probinsya. Ganda. Lawak na ano nila, palayan. Hanggang dun. Palayan nila. Palayan, tapos likod nila, niyugan na.